Hello mga idol! Welcome to my YouTube channel, RNV Vlogs. At siyempre, malugod ko po kayong binabati sa aking bagong reaction video. At ngayon mga idol, tatalakayin natin ang video ni Multifax TV na ang pamagat nito ay Aswang Kinain ang Sanggol ng Buntis. Katakot mga idol. Subscribe nyo mga idol, Multifax TV. Okay, nandito na lang po tayo. I-play na natin ang video mga idol. Number 1.
Ayon sa mga paranormal expert, ang mga nilalang na hindi natin nakikita ay siya namang nakikita ng mga hayop na nasa paligid natin. Well, kung ganoon man, ay malamang sa malamang ay ganitong ganito ang nakikita ng asong ito. Isang umaga na ang babaeng ito ay nagpapahinga sa kwarto nito nang sa hindi nito maipaliwanag na pangyayari ay biglang naging balisa ang alagang aso nito. Tila ba natatakot ito habang nakatitig at nakatingin sa isang sulok.
Nanginginig yung aso.
Well, watch.
May nakikita to. Nanginginig yung aso.
Tila ba nanginginig ang alagang aso nito habang nakatingin sa sulok?
Ang aso talaga. Yan yung ano, mabilis makakita ng hindi kagaya natin. Lahat nakikita yan nila. Kaya alam yan kung may multo o wala. Yay!
Bumaba ang alagang aso nito sa kama habang patuloy itong nakatingin sa kung anumang bagay o nilalang ang nakikita nito sa loob ng silid nila.
Takot na takot yung aso, oh. Grabe. Nakatayo lang yan dyan. Nakatayo tas nakatingin.
Dahil sa kinakabahan ng babae sa inaasal ng aso nito ay muli niya itong tinawag upang lumapit sa kanya. Kung ano man ang nakikita ng aso ay tinahulan pa niya ito. So maaari kayang may unseen entity silang kasama na tanging ang alagang aso lamang nito ang nakakakita.
Yay!
Gaya ng ibang footage ay talagang misteryoso at makapanindig balahibo ito. So ano sa palagay mo ang nakikita ng aso?
Number 2.
Mahilig ka ba mag-camping? Well, kung ganoon man ay talagang ang video ito ay magbibigay sa iyo ng 100% goosebumps. Isa lamang ito sa real footage ng mga nakakatakot na encounter sa mga nilalang na aatake sa iyo pag nalingat ka sa kabundukan.
100% talaga.
Ang lalaki sa footage ay nag-overnight sa kabundukan nang sa pagbukas nito ng tent, ito ang makikita niya.
Oh. Ay, gagi. <laughs> Yan yung delikado. Patay ka dyan. <laughs> Pag yan yung umatake sa'yo, sigurado ka. May kalalagyan ka niyan.
Isang grizzly bear ang siya palang babati sa kanya ng magandang umaga.
<laughs> Magandang umaga.
Pero para sa grizzly bear ay isa lamang siyang masarap na pagkain. Agad na isinara ng lalaki ang tent ngunit makikita ang gustong pumasok ng grizzly bear sa loob.
Tinatakot yung ano, yung bear.
Dahil sa patuloy na pagpupumilit ng pagsira ng grizzly bear sa tent ay nagsisigaw na ang lalaki upang takutin ito.
Grizzly bear. Kung hindi ka nagsigaw-sigaw dyan, sigurado ka, kain labas mo. Kilawin. <laughs>
Sa kabutihang palad ay tumigil din ang bear.
Wala na, wala na dyan, wala na.
Nang wala na siyang marinig ay marahan siyang sumilip at lumabas. Wala na ang grizzly bear sa paligid niya. Kaya naman kung mahilig kang mag-camping overnight ay always be ready. Baka hindi ka pala rin tulad ng lalaking ito.
Yung hindi to nagsigaw-sigaw, sigurado. Number 3. Oh, ano naman to? Oh, ano to? Oh, grabe naman to.
Ito naman ay mula sa Life of Luxury na may mahigit 7.1 million subscribers.
Wow, grabe.
Sana tayo rin kamulti. By the way, sa episode na ito ay pumunta sila sa bahay ng babaeng kumontak sa kanila na nagngangalang Lucy.
Laki. Sana all. Laki yung
Ayon kay Lucy, ang mama nitong si Gloria ay nagbubuntis. Ang nakapagtataka rito ay paanong magbubuntis ang mama nito na wala namang kinakasama.
Naniniwala siyang nasa demonyo ang pinagbubuntis nito dahil sa kakaibang mga kinikilos nito na di umano'y hindi nagawain ng isang tao. Upang makahanap ng kasagutan ay kinontak niya ang Life of Luxury upang tulungan siya at bilang patunay ay nagpadala pa ito ng footage.
Ginagawa nito?
Ma?
Nang makarating sila sa lugar ay agad silang kumatok.
<laughs> Grabe.
Hey, I know this is weird, but your daughter emailed us. She says she's concerned about you.
No, that was me.
Labis na pagtataka nila nang ang inaakala nila ang babaeng nagbukas sa kanila ay ang mama na nag-email sa kanila. Pero ito pala ang anak. Well, baka gets mo na kamulti. By the way, pumasok nga sila.
Oh no!
What?
She was just there.
She's gone? Well, where did she go?
Ah, dyan pala nakaupo yung ano, yung matanda.
I don't know. She's really unstable tonight.
Wala na ang mama nito sa upuan.
Chester, where are you going?
Asan na yun?
We just gotta go to the car.
Going so soon.
Asan na yung... Ay, gagi.
Biglang dumungaw si Gloria sa kabilang kwarto na labis na ikinatakot ng kasama niya.
Is that her mom?
Ah, naku, naku, naku.
All right, well, we need to sit down and talk with them. Bro!
Buntis. Matanda na. Katakot naman yung mukha niya na.
Lucy, you emailed us because you're concerned about your mother, Gloria's pregnancy.
This isn't natural. She's 78 years old.
Naku, 78 years old, buntis pa.
I don't know how this happened.
Kakatakot naman to siguro, hindi to ano.
Have you tried asking her how she conceived this baby?
Hindi natural.
How could I ask her? She lost her mind years ago. Hey, Mom, how did you get pregnant?
Sa patuloy na pakikipag-usap nila ay nalaman nilang 78 years old na si Gloria.
Babysitter.
Ayon pa sa anak nito ay matagal na itong wala sa katinuan, kaya hindi siya masagot nito ng maayos kung paano ito nabuntis. Ang papa ni Lucy ay 10 taon na ring patay.
Please tell us, how did you become pregnant? Bro, what is that?
Ano yun?
Habang patuloy ang pakikipag-usap nila kay Gloria ay dito na tila ba manganganak na siya. Kaya naman agad lumabas si Lucy at tumawag ng tulong.
Dude, where's she going?
Naku, umihi na.
Chester!
I think she's coming right back.
Umalis yung babae. Para humingi ng tulong yun mga idol.
She's gone. She's not coming back.
Come on, we gotta go help Gloria. Her water broke. That means she's going into labor.
Bro, I don't even think that...
What?
Hello, boys.
So,
Gloria, your water broke.
kakatakot naman tong babae na to.
We gotta get you set up. You're gonna have your baby.
Akala nila ay manganganak na si Gloria pero bigla itong lumitaw sa harap nila. Gustong gusto nang umalis ng kasama nito ngunit gusto pa rin ng lalaking manatili sa bahay upang matulungan nito si Gloria at malaman kung anong klaseng nilalang ang ilalabas nito.
Oh my God. My God. Tulog yung dalawa. Oh. Grabe oh. Oh. Ang bilis oh. Saan nagpunta yun? Ay Diyos ko, Ginoo ko Lord Santa Maria. Parang hindi na tao yun ah. Saan na yun? Gagi papunta sa kanila. Lo. Lo.
Habang natutulog sila ay biglang gumapang si Gloria papunta sa silid nila. Nagwawala ito habang inihahampas ang sarili sa pintuan at nagsasabing, "Vessel."
Lo.
Dude, do you hear that?
Whistle. Grabe. Loh.
Agad silang tumayo upang tingnan ito at nang pagbuksan nila si Gloria ay nagsabi itong manganganak na siya.
<laughs> Grabe naman to.
Is she there?
It's time for me to give birth now.
Agad nila itong tinulungan at sinamahan sa isang kwarto.
Uy, nakakatakot naman yan.
Habang nanganganak ito ay isang itim na likido ang malakas na sumalsik mula kay Gloria. Hinanap nila kung saan ito napunta at ang susunod na nga na matutuklasan nila ay talagang creepy.
Oh, grabe. Ang layo ng...
What is that? Follow it! Okay.
Grabe. Hala.
The one in there.
Ano yun? Tumakbo. Ano yan? Parang baboy oh. Grabe.
What's in there?
Ano yun? Kakilabot naman yan. Ano nangyari dun?
It's gone. Wait, what? Where'd it go?
Grabe, ang layo ng tinalsik ng... <laughs> Ay, kurang. Kakatakot yung boses. Hala. Gagi. Ano yun? Patay kayo dyan.
Let's go!
Hala. Ang laki oh.
Isang humanoid creature ang siya palang ipinanganak ni Gloria. Dito ay kumaripas na sila ng takbo upang makatakas sa nilalang. Pero umpisa pa lamang ito ng kalbaryo nila dahil mas magiging intense pa ang mga susunod pang mga mangyayari.
Hala, oh, grabe oh. Tragis, pumasok. Ano ba yan? Bumalik sa tiyan oh.
I think it's gone.
Bumalik sa tiyan yung
There's something there.
What?
halimaw. Oh, ano naman yan? Ano naman? Ay, putragis.
Muling nagpakita si Gloria at ito naman ang humabol sa kanila. Dahil sa sobrang takot ay kumaripas na nga sila ng takbo palabas ng bahay upang agad na makalayo kay Gloria.
Napaka-creepy naman tong video na ito. Ano ba to? <laughs> Oh, grabe, kakatakot yung mukha. Oh.
Let's go!
Totoo ba ito? Grabe naman.
By the way, ang video ito ay palabas lamang at ginawa lamang for entertainment ng Life of Luxury sa atin.
Ay, sus.
Magpagayon pa man ay talagang makapanindig balahibo ang mga kaganapan sa video.
<laughs> Naprank ako dito ah. Kala ko totoo. <laughs> Takot na takot pa naman ako. <laughs> Grabe to. Oh, parang totoo eh. Pumasok talaga sa ano.
You can check Life of Luxury for the uncut full videos. At kung may alam kayong mga creepy videos ay comment nyo na yan sa baba o mag-message sa Multifacts TV na Facebook page natin.
Grabe.
Dahil talaga nga namang nagkakaubusan tayo ng creepy videos.
Nakatakot naman to kung totoo to. <laughs> Buti hindi totoo.
Ito ay mula naman sa fourth wall.
Ano naman to? Number 4 na. Number 4 na tayo. Ano naman yan?
Nakita mo ba? Isang white silhouette ang makikitang nasa hallway na lumulutang.
Ayun. Oo, meron nga oh.
Ito pa ang video ng dalawang magkaibigan na kumukuha ng video sa isang lugar at sa hindi inaasahan ay ito ang mangyayari.
Grabe. Oh, ano yun? Grabe.
Napansin mo ba?
Yung walang ulo.
Wala nang ulo ang kasama nito ang kumukuha ng video. Dahil sa takot ay kumaripas na nga ang kasama nito.
<laughs> Wala nang ulo yung isa. <laughs> Grabe naman. <laughs>
Ang imaheng ito ay na-post sa Facebook na nagpapakita ng kakaibang imahe na nakunan sa isang landmark na kilala sa tawag na Old Stone Face na matatagpuan sa Pipestone National Monument.
Ang laki ng bato.
Well, pagmasdan mong maigi ang imahe,
Oh, grabe na naman. Katakot naman yan, oh.
nakita mo ba? Ayon sa mga nakakita nito ay tila ba isa itong espiritu ng Native
Grabe, oh. Parang ano na yung mukha, oh. Parang kalansay na yung mukha.
American boy.
Takot naman yan, grabe. Pag yan makikita mo, tas sa gabi siguro takbo. <laughs> Katakot naman yan.
Umani ito ng maraming debate sa internet. Ayon sa mga skeptic ay Photoshop lamang ito upang makaagaw ng atensyon sa social media.
Ang layo. Ang layo kong Photoshop.
Ayon naman sa isa pang comment ay ang mga klarong imahe ng multo ay madalas na pinagkakamalang hoax o gawa-gawa lamang, habang ang mga blurred images ang siyang pinaniniwalaang genuine o totoong kuha ng mga multo.
Photoshop.
Magpagayon pa man, ano sa palagay mo ang imaheng ito, kamulti? Multo kaya ito ng Native American boy o may iba ka ring paliwanag patungkol sa imaheng nakunan?
Parang totoo naman yan eh.
By the way, thank you so much. Mag-like sana kayo at huwag kalimutang mag-subscribe at i-hit ang notification below. Masyadong complicated ang schedule ng mga upload natin, mga kamulti. In that way, mabilis ko kayong manonotify sa mga latest uploads natin. God bless and see you again.
Grabe. Okay mga idol. Maraming salamat po sa panonood nyo mga idol. Maraming salamat na sinamahan nyo ako hanggang matapos tong video na ito. Okay, muli mga idol, maraming maraming salamat po sa inyo. Dito na lang po ito tatapusin. Thank you for watching mga idol. God bless.